Hi guys, continue tayo sa ating uh, lugar tour for today guys, kung saan po ako noong bata pa. Ayan yung train sa taas. Mailaw dito guys, no? Kasi mura lang ang kuryente nila. Pero balita ko, nagtaas na talaga guys. Ay, ang ganda ng bus nila, oh. Panalo. So, punta muna tayo dito sa ano. Nandito po tayo sa Usakibashi. Ayan. Tulay. Tulay po ang tawag dito, Bashi. Ayan. Joyful. Ang ganda dito guys, oh, kapag gabi. Pero pag umaga, hindi siya kagandahan. Ang ganda lang talaga ng light up nila dito. Yung mga ilaw mula sa bahay, mula sa, ayan, super liwanag, no? Maliwanag talaga dito. Ayan, may pagganito pa sila guys, oh. Ayan, oh, no? Pwede mong tingnan. Ayan, lapitan natin. Ayan. Ang ganda. So, doon po tayo yung station natin. Ito po ay continue ng ating video kanina. So, minsan kasi gusto kong videohan ulit ito kasi maraming nagbago. Yan, katulad niyan, yung building. Ayan, tapos na. Tapos sa taas niyan is hotel. And yung mga building dyan, oh, pang mayaman yan dyan. Oh, ayan, oh, no? Ang ganda, no? So, ito po ang lugar na hindi siya first class na lugar pero maganda siya dahil uh, bendy, malapit sa train, maraming uh, restaurant, walking distance lang din yung restaurant, meron siyang um, Starbucks, yung Starbucks andun, no? Ayun, oh, diba? Ayun, hindi kita dito, nakahilera kasi, ayan, Starbucks, no? Ang ganda, parang nasa ano ako, nasa Seoul, Korea. Ayan, Myeongdong. Tama ba? Myeongdong. <laughs> Ganda. So, samahan niyo akong mag-tour for today. Ang ganda kasi ng panahon ngayon. Sarap mag-ano, sarap maglakad, mag-picture-picture, video-video. Ayan, pakita ko sa inyo kung anong hitsura ng mga Hapon, outfit ng mga Hapon. No? Anong, ano ang yung kanilang, paano sila maglakad, ano ba yung itsura nila.
Ayan, yung iba dito is maraming ano, mga Chinese or mga ibang lahi din. Ayan, nagtutour din sila dito. Marami kasing naglalakad dito dahil malapit lang to sa Shinagawa Station. And ma kadalasan sa mga nagtutour dito is naglalakad ba sila para masat maano nila yung lugar. Unlike kung sumakay ka ng train, no? Uh, pag sumakay ka kasi ng train is dire-diretso siya, mabilis. Kung may oras ka, maglalakad-lakad ka, ang galing, ang ganda kaya. Tulad niyan, mga restaurant nila dito parang aw, parang antique. Katulad dito, ayan. Hawaii. Ang ganda, sarap ng pagkain dyan. Oh. Pero guys, hindi ako mahilig sa ano guys, sa mga ganitong pagkain, yung like hamburger, mga ganyan. Hindi ako mahilig niyan. Ang gusto kong pagkain is like, gaya nito, ayan, mga ganyan. Nasa kabila yan, nasa likod, ayan dyan. Akyat ka lang dyan, and dito idadaan ko kayo dito. Ayan po yung ano, itsura ng Hawaii. Dito talaga guys, yung makikita mo yung, ah, ito, ito yung sabi ko sa inyo, ito. Nasa taas, ayan, oh. No, ito ang masarap. So, kakainin natin yan. Ayan, akyat ka lang dyan. Ayan, social siya, pero mura lang yan. Hindi yan ano, yung katulad ng restaurant na pangmayaman. Ayan yung ano. Ito talaga ang ano ko dito, yung kalahati ng puwet ng ano ba, baka. Ayan, oh. Ayan. Ayan, kalahati ng puwet ng baka. Tapos dito is tequila and mezcal. Parang hindi ito pang ano, Japan. Ah, ito Japan. Parang yan kakaiba. Ayan, oh. No? So, ito yung mga inuman. Ayan, dami alak dyan. Oh. Ayan, ganyan. And ito is parang ano to, ah, steak or yakiniku, I think. Ah, oo. So, parang mga izakaya na lang. Ayan. Daming tao dyan. Ganda talaga nung ano nila eh, yung in, bungad ng ano nila, ng restaurant nila. Kasi map-, mapapapasok ka talaga. Kaki, ayan, kaki. No, ang ganda ng mga ano nila dito. Yung kanilang restaurant. Ayan. So guys, haba, mahaba-haba na yung ating inano guys. So thank you so much for watching. Hanggang dito na lang. Sa susunod, pasukin natin ang isa sa mga ano dito, mga inuman. Kaso lang guys, ang hirap dito guys kasi punuan siya, lalo na Friday. Naku, ang daming tao. Ayan, nakatayo na nga lang sila. Oh. No? So, punuan dito eh. Kasi nga, daming tao. Kasi halos dito is company. Mga building na, ano, company building.
So, thank you so much for watching, guys. Yun lang. Thank you so much kung nagustuhan nyo yung ating pag-tour dito sa labas, mga, mga restaurant ng Japan. Don't forget to like and pakishare na rin. Thank you so much.